Tubo ko. Ito.
Baril, ano? Baril ng isa sa...
Patay na nga.
Anong ulam nyo? Pata? Hindi masasabing hindi pata yan hanggang...
Pata, pachampa.
Mag-ingat ka, baka kamasin ka niyan.
Ano kahit eh, kahit eh manipa, ngamot.
Ah.
Ay, guys, nagmanti na wala, wala kasi kami sahod, guys. Ito na lang talaga ang na nahuli kanina guys dito.
Ayan, kahig guys.
<laughs> Nangaka kasi. Yung kanin.
Pata.
Wow.
Pata guys.
Pata. Hmm. Parang malapit na mapanis ang ano ko ah.
Pata, kaya nga. Binili mo lang yun, luto mo.
Luto to kagabi. Hindi pa.
Hindi pa yan.
Mm. Ulam. Ew. Yo. Galing yan.
Tapos niya sa upuan.
Ano to?
Ay,
Ang bihira ng ulo pag animal mo anyo.
Ay.
Ang bihira talaga eh. Ano, umikot mo na siya? Hindi araman ko, pupunta ba siya sa iba? Dito na ako eh. <laughs>
Magalawan ang gusto ay sa may sa pugi na tutok. Nagalit yung may-ari mo sa iyo, ayaw kang tumutok. Hmm, kasabaw-sabaw tayo guys. Eh, malalaglag pa yung kutsara guys.
Guys, ito lang ang buhay guys eh. Masaya naman. Kaya kain tayo. Sabaw guys oh. Ayaw mo yung pangaka? Adidas kumbaga. Hmm.
Anong tawag sa inyo yan?
Tiil.
Kahig. Tiil.
Hmm.
Kahig. Para sa antike, sa antike.
Ano, ari makuno sa kuha. Buhulok dito, mas lihok-lihok. Hmm. Tiil man eh. Muni siya guys, tiil.
Malakas masubo guys.
Hmm. Kanino? Ayaw sa'yo. O talaga tinuktukan eh.
Magkano ang bili mo niyan, sir?
One, two.
Nabubunot pa yan, nataas? Hindi.
Hindi. Yung sa akin, nawala yung ano ko, yung stand ko na yung pinakadulo niya. Wala. Hindi makita. Meron ako dyan para, para dyan, lalim. Hindi ko makita doon bahay.
Naiya ako guys. Kaya, huwag ka na sa akin. Panis na yung akin.
Ayos na?
Panis na.
Bago itong bago, oh.
Hirap maghintay ng maghapon ay may pa na biyahe.
Nangalinson.
No.
Tubig na ako.
Gago. Tubig, nangyayari na.
Grabe yan.
Ikaw talaga ng gosyebo, oh.
Maganda din balon-balonan ano? Balon-balonan?
Hmm?
Nakain ka nun? Paa nga, nakain ano?
Tama, balon-balunan. Nadala ako sa balon-balunan din. Alam mo yung, yung maliit? Yung katabi ng balon-balunan?
Corazon yun.
Do?
Hindi, yung maliit.
Puso?
Puso yun.
Di yung nasa, di ba, ito balon-balunan, yung karugtong. Na, yung bilog, yung parang titi.
Musa yun.
Puso nga yun.
Ha?
Puso.
Itlog.
Grabeng may, may ano, hindi na balatan.
Ah.
Corazon. Corazon. Kaya mo puso.
Hindi nabalatan ng puta.
Hindi naman yung, pwede, pwede, pwede naman yung hindi balatan yun. Puso na naman yun. Di ba yung pagpuso ng baboy, malaki.
Na, nalinis mo rin pag atutuka.
Hmm.
Huwag ka maalo sa palengke, ano? Isaw nga, pag kami meron eh. Talagang ano yun eh.
Yep.
Nihigis talaga yun eh. Baliktad.
Bigla talaga yan. Eh, pag isa bimbi ka palengke, gas-gasan mo lang. Bahala na, hindi kayo na hindi makakain, magkape na lang ulamin ko. <laughs> Asin.
Hmm.
<laughs> Kapag yun ang ulam ko. <laughs> Na hindi nalinisan ng ayos, ako. Siyempre, napunta, napuntahan naman natin palengke, nakikita natin kung paano mag ano yan eh.
Kaya pangit bumili ng basta-basta lang.
Oo. Tapos di mo palinisan, agoy. Ang sakit mo dun, ano, yung, ang tawag doon, yung, ano yun, nakakahawa yun.
Di pa?
Hip, hipat saka ano, yung, yung dumi ng tao, dumi ng ano, ayaw ng tao. Yung kakain mo. Yun yun. Ang tawag dun eh. Mayroon sakit, mayroon tao sabi ng ganun eh, sakit ng ganun. Hindi ka kumakain, hindi naghugas ng mga kamay.
Hmm.
Marumi yung ano nila.
Wala na yung ano no.
Go. Go! Go!
Kainin mo yan lahat.
Masisira na yun mamaya.
Mm.
Ubusin mo yan.
Maganda dito, sa huli ka matinik, pag yung huli subo na.
Si Gaed, ayoko yung ganyan.
Maarte yun. Hindi basta-basta ang tao yun, yayamanin yun eh.
Guwapo.
Maraming nasa sa pera.
Gaid, kung nakikinig ka man ngayon,
<laughs> Ayop ka.
diyan ka lang ha.
Ayop ka, mayaman ka na.
Matulog ka na. <laughs> Tapos i-post ni mo no.
Hindi naman nanonood yun. <laughs> Sa YouTube.
Wala kang makikita ngayong like ngayon sa mga uh, channel natin, mga post natin.
Hmm.
So guys, bugbugin kita.
Gaid, matulog ka na ha.
Yang, tinira na.
Huwag ka nang manood.
Pag nanonood na si Ate Iba. <laughs> Sir Gaid, check mo muna, tayo ka dito.
Parang nakadikit.
Sensor?
Ha?
May sensor.
Yung tutukan, yun talaga ang tutukan.
Kasi naman malaki ang subo.
Hmm.
Salamat sa paa, nabusog.
Kita mo, Jo, di ba, Jo? Tayo pang araw ngayon, panggabi siya. Asahan mo siya pagdating sa umaga. Panghi na naman yun.
C R.
Walang pakialam yun.
Sigurado yun, Jo.
Parang kasi hindi kasi.
No?
Mm-hmm.
Ano kasi hindi na-shoot na sa butas at hindi na naabot at nakayuko na yung titi. <laughs> Nakatuhod na sa sahig.
Oo. No? Di ba, Jo, nakaisip ano natin yan na, na pag umaga?
Dapat siya naihi na nakaupo. Para shoot lahat.
Yung maiwan doon sa bawol.
Mm.
Kaya kita mo kapon, kilos ko kapon, nung naligo ako, Jo, kapon.
Yung sa may.
Bukas ko na naman kasi nagdidilaw naman ang ilig dila. Pisngi ng baol.
Kaya nga yung sahig dyan, pagka ano, na binubuhusan ko lagi ng tubig at
Kasi yung pag nagmamadali ka mangihi kasi.
mm, napuslit agad.
Di, tsaka pag nag-ihi ka dyan,
Sabaw pa, ayun, mapangit nga ng sabaw, no? Mano na, malapit ng panis.
Mm. Okay pa naman. May C R naman dyan.
mura lang kasi ito. Parang,
one twenty din yan. Magkano ba mo yan? Ang kilo?
ang daan.
Tingin na kita ka tatlo ba? Garahan na yan.
Ang daan lang yan.
Isang daan sa kilo?
one twenty eh. Sinabi ako, ang daan na lang. Dito naman ako palagi bumili.
Maganda niyan, may lahok na sitaw.
Yan.
Adobo, may gulay.
Ah. Utang ko rin. Ito na kumuha. Ngayon ako pamasko.
Ano yun? Ubus na agad yung tuwit mong natira.
Hmm.
Bilis. Sa akin kahapon lang naubos. Bumiling arena, saging, mantika. Hmm, kain-kain namin maghapon. Nakaraan naman si Missus ang bumili ng karne. Tira niya.
Nahulog pa. Sayang.
Si ate, tumaan.
You know?
Ate.
Sana all may ate.
Pakilala.
Misti na. Bawas gaya na. Ah, putol. Ay nako guys. Pasensyahan niyo yung matanda guys.
Sa YouTube niya yan.
Pagpasensyahan niyo yung matanda guys.
Nadapa.